Pinapatagal niyo lang ang buhay nan eh. Malapit na din naman niyang mamatay. Dapat hayaan na lang yung matandang yan eh. Pagod na pagod na ako. Matutulog na ako. Huwag niyo na akong abalahin, mga buwisit.
Ate? Ate!
Ano ba, Juliana? Ang hirap-hirap gumawa ng tulog, oh. Kakawas ko lang galing trabaho.
Nakabili ka na ba ng gamot ni Papa?
Ano ba yung gamot na naman? Di ba kakabili ko lang nung nakaraan? Ako na nga lahat ang gumagastos sa bahay na to, pati ba yung lechang gamot na yan?
Baka kasi sumingga na naman yung ano, sakit sa tiyan ni Papa.
Hayaan mo na yan! Hayaan mo na yan! Sumingga, sumakit! Wala na akong pakialam!
Ate, dahan-dahan, baka marinig ka ni Papa.
Ay, wala akong pakialam kung marinig niya. Dapat lang na marinig niya nang malaman niyang hirap na hirap na ako. Pagod na pagod na ako kakatrabaho at kakabili ng gamot na napakamamahal. Tapos ano siya, nakahilata lang dyan? Hinihintay na lang na mamatay? Pinapatagal niyo lang ang buhay nan eh. Malapit na din naman niyang mamatay. Dapat hayaan na lang yung matandang yan eh. Pagod na pagod na ako. Matutulog na ako. Huwag niyo na akong abalahin, mga buwisit.
Anak, hindi na ako magtatagal.
Pa, huwag po kayo magsalita ng ganyan.
Pagod na pagod na rin ako.
Kaya pa yan pa, laban lang.
Yung ate mo nasaan?
Umalis po kanina si ate eh.
Anak, pag wala na ako ha, tulungan kayo ng ate mo. Huwag mong pababayaan ang ate mo. Mahal na mahal ka nun. Sabi mo sa kanya, patawad kung ako hindi naging perpektong ama sa inyo. Anak, tanggapin niyo to. Inipon ko yan ng matagal na panahon. Magagamit niyo ng ate mo panimula sa inyong bagong buhay. Pag wala na ako, pagpatuloy niyo ang inyong pangarap. Huwag niyo sasayangin ang inyong mga sarili. Mahal na mahal ko kayo mga anak ko.
Mahal na mahal ka rin po namin pa.
Ate! Saan ka ba pupunta? Bakit pulang-pula ka?
At, attend ako ng birthday yan.
Hindi ka ba nagluluksa? Ikaw 40 days lamang ni Papa, di ba?
Eh, bakit naman ako magluluksa? Ang saya-saya ko nga eh, kasi wala na akong pabigat na inaabyad.
Ate, pinabibigay ni Papa bago siya mawala.
Ano to?
Pinag-ipunan niya daw yan eh. Kasi, napapansin niya na ikaw na lang ikaw yung sumasagot ng responsibilidad sa bahay. Ikaw pa din yung iniisip niya bago siya mawala.
Ganito na pala ako kasama. Akala ko lagi, ikaw yung iniisip niya, na wala lang ako sa kanya, na hindi niya napapahalagan yung lahat ng paghihirap ko. Tapos ito, pinag-ipunan niya pala. Iniisip niya din naman pala ako.
Hindi naman ganun si Papa, ate eh. Pantay lang ang tingin niya sa atin. Pantay lang yung pagmamahal na binibigay niya sa atin. Walang lamang doon.